Hello, mga kabanay, mga kabro, mga kamanoy. Sus, arang ning hubas nag atong fish pond oh. Grabing kainit kaayo eh. Saan na kani nato asa ta mokuhag tubig dani nga di naka-survive ag tubod oh. Hinay na. Ya. Kaning aldop ano naman. Sirad anig ayo. Wa man day pag-atiman ninyo. Aras ang mga gipangbilin wa man pod. Sus, luuyas mga isda eh. Itong breeding na rin unsa na ni. Pwede kong pantat ah. Patay na. Hapit, oh, hapit na ah. Hubas naman. Eh, Ginoo. Saan naman ni nato, Lord? Tabang mga saop. Nga lang na mga dagko pa talagang pang breeding ano nga. Daot na ni. Ito nga sirad-an siguro, mga manoy, mga kabanay, mga kabro. Hubas ag isa oh. Ya, dari oh. Kare mao ri atong giharbisan nya di ay atong gipangbilin ag breeding na na. Gamay nagtubig ato ning anan. Kasi matabang pa na pa magbilin nato dani atong mga similya, luoy ka oh, di ani hubas jud oh. Oh, grabing inita, Lord. Anis pa ba ni uwan in taon, pauwan na sa intawon, Lord. Kay wa na intawon tubig. Ang hubas gini ang basak na mo. Pagkamot na. Kaluoy ba intawon? Sus, ang sayang sa atong kuan dani. Maayo lang intawon mo uwan na ni rong simanaha. Aron ni siyang ma kabawi-bawi oh, bagong kuan ang basak oh. Bagong gikamutan. Maayo kay nakamutan ra. Pero kinahanglan jud ni og naay tubig jud oh. Kasunod semana di ni makuan arang patay iti ni tanan, impas tanang utang. So thank you for watching, mga kabanay, mga kabro na ang atong mga similya oh. Sus, ang luya ka jo. Ito ning tabangan. So wag ninyong kalimutan sa pag-subscribe, pag-like, share, comment sa akoang YouTube channel, ang DJ Vlog channel, DJ Vlog Tilapia Culture. Muna og tadari mo tamak ta kay atong alihan sa arong madudaghag tubig kay naa man tubod pero hinay ra. Arong magsige uwan di ni ka survive tubura. Tanaw na to oh. So thank you for watching. Bye bye and God bless na lang sa inyong tanan. Sagbot na sad ugma atong operasyon ni arong ma human-human. Bye bye.